Nakita na nato yung tanan daot, mga parikoy. Ah. Busing sa lower arm. Ball joint, upat ka buok ball joint, upper o upat, duha ka upper, duha ka lower. Mga kana siya nga busing, mga parikoy. Kani na. So buntag, mga parikoy. Panibagong umaga, mga parikoy. Ingat-ingat po tayo, mga parikoy. Friday po ngayon, mga parikoy. So karon, mga parikoy, natay trabaho. Kung ano siya, mga parikoy. Hyundai Starex. Ang problema niya, mga parikoy, kung padaganon daw, sabak ang ilalom. Maglagubo daw ang ilalom. Lihok og manubila. So atong tanawon, mga parikoy. Let's go. So mao na siya, mga parikoy. Ang natabo niya, mga parikoy, ha, kani siya. Ya mo ni siyang strut bar bushing, no. Kani siya nahurot na. Oh, tanaw nato siya, nigpis na kayo siya, mga parikoy, nya kuan na gid siya kanang sa istorya pa nga guba na gid siya kayo. Maaya po na yung stabilizer bushing. Na nakita ninyo, mga parikoy, guba na sa siya kayo. Yahang kuan. Mo ni yang ball joint na. Oh, ball joint upper. Guba na po kayo yung ball joint nga upper, mga parikoy. Tapos kini siya upper man ni. Kani siya morning lower. Oh, di ba? Lower ay upper ball joint, lower ball joint. Ato na siyang pulihan, mga parikoy. Unya kini dayon strut bar bushing. Mo nang atong pulihan. Iya dayong bushing sa lower arm. Kani. Kani siya, mga parikoy. Nara mo ni ang lower arm. Kani siya mo ni atong pulihan, mo ni nga bushing ang nakasaba sa iya. Tapos kuan, shock absorber. Ulit ang shock absorber. Brake lining na yun. So, mo na iyang doubt, mga parikoy. Ang atong gitrabaho, mga parikoy, Hyundai nga is ID4BB. Oh. Napadiri ang kuan, mga parikoy, nagbinungkagay pa. Si Taloy, si Tanggol, ang ilang abogado sa ilalom si Boss G. Attorney G na siya. Oh, unsa man na? Humok?
Tutoy!
<laughs> Ha?
Murag tutoy.
Humok daw, murag tutoy. Sige, berada, mga parikoy. Ang atong kalangitan, mga parikoy, kahilakon. Kay nagulan gabi, mga parikoy, na tubig-tubig ang birada ba. Nakaron na dahil bagyo. Pero bisag bagyo, mga parikoy, di naka dili hadlang ang bagyo, mga parikoy, nga di ta magtrabaho.
Bagyo na mo, Pinoy ni.
Oh, Pilipino ni.
Pinoy ta.
Kay brato na kayong kilo sa bugas kuno, mga parikoy, maong naningkamot og trabaho. Tagpilang kilong bugas?
20.
Tag 20 ang kilo.
55!
<laughs> 20 ang one part.
Sige, Berada.
Pas mo na ba ang tanan?
Pas mo na ba ang tanan, mga parikoy? Mista. Dapat akong kauban diri, mga parikoy. Asa ta?
Mista ba? Mista.
Asa dapit? Asa dapit?
Napaliyar mabayaan ba?
Ah, si Kwan, tawagan si atong OJT si ngalan to?
Tatong.
Tatong.
Tatong, luto na ba ang tanan, tatong?
<laughs> Luto na ba ang tanan?
Kaya mo paglusob man.
Ang humba, Tatong. Luto na ba ang humba? So mga parikoy, si Taloy, gihangat siya og binungkag na ni mga parikoy. So salamat kayo sa imo, Toton Osiro. Nagchat si Toton Osiro sa ato gabi. Salamat ya. Ano si Toton? Salamat ya. Davis ka. <laughs> Oo.
Nawala ang kwan.
Nawala ko no, nawala kusog ko no dumagan, pero ang problema ang timing belt kay pulianan.
Ah,
Kuan ba ito? Dugan ba kay ito? Maputol ba lang to?
Ah, dili ko.
So kana siya, mga parikoy, ato gyapon tanggalon mga parikoy. Upper nga ball joint, lower nga ball joint. Ah, kuan, lower arm bushing, strut bar bushing, mga parikoy, narang strut bar bushing, mga parikoy oh. Kana siya, mga parikoy, ilang kita bangag kulata, mga parikoy, strut bar bushing na. Ang lower arm kamo Taloy, ang lower arm nara. Bitangtang ni Taloy. Kana dayon mo ng upper ball joint. Bira, bira, bira.
Mura man kag kuan.
So karon, mga parikoy, namay nagchat sa ato nga binakaka man inyo, dili man na mao. Unsa man day, unsa may problema da nang among giblog ani namo kay mao na doubt nya maingon sa ning atong mga baser nga dili man na mao. Kung ikaw kay akong ingnon nga ikaw bungkag dire oh. Kabalo mo dani among gitrabaho dire, mao na yung gitawag og kanang sasakyan ng huling hantungan, oh. Huling himlayan, magagol. Oh, huling himlayan.
Last trip, last
Kay last trip ni sa mga parikoy, isa ray pasahero pero mahal og plite. Tagpilay plite, gol?
Kana mga
Yang signboard ani, mga parekoy.
Oo.
Cagayan to Minteryo.
<laughs> Kaya to interyo.
Kala pa sa simbahan.
Oh. Vice versa, vice versa.
Versa. Dili siya biyabuda.
Oh, vice versa. Asa man na dapat ang vice versa, gol?
Ah?
Asa man ang vice versa dapat?
Na kalkala.
Oh, nasa Kalakala dito sa tabing dagat.
Dito na, boss. Gaya man.
Okay na, mga parekoy, nakita na ninyo, wala doubt. Ako na sa ipakita sa inyo, mga parekoy, ang ipole.
Okay. Pako pako na lang. Be. Kuha Nicole. Mana sa mga parikoy, naga pa strut bar oh. Ah, ball joint. Abe, kago kago abe. Agay, perting gubaa. Okay, bota mo na. Tayo sa ikuha na ba? Tanaw itong ball joint dot ba be? Agay. Grabe ka daot mga parikoy. Ilis na sa tadana.
Na. Ah, pare ko yo. Oh.
Oh, guba mga parikoy, guba replacement na sad eh. Replace na sad na mga parikoy. Mga parikoy, mga nga po no. Ah, karon mga parikoy giabot na. Kini siya mga parikoy, giabot na ang iyang pisa mga parikoy. Kani siya mao niyang busing sa strut bar no. Mao ni strut bar busing. Duha ka buok ang sa left side, duha pod ang sa right side. Tapos iyang ball joint upper nana kita na tong ball joint niya sa lower kani mo ni siya. Ball joint lower tapos ball joint upper. Ah, mga prekoy. Na mo na yung stabilizer link ko nataod no. Kana siya kana kana. Mo na stabilizer link. Ah, to siyang i-assemble. Oh, ang pikas mga prekoy nara. Oh, nataod na nato dire. Tara nataod na nato. Tara pikas nataod na. So karon na sad kini. Taod na to ni iyang busing sa kwan. Mo ni siya ang busing sa iyang lower arm no. Tawra na to siya busing. Pikas ug pikas gyapon mga parikoy, left and right gyapon, mao gyapon ang tuoy taod ang busing. So birada na mga parikoy, birada birada kay nanganal.
Bantay, ba? Bantay, ba?
Kuy mga gapon mga parikoy, mahuman na gyud mga parikoy, na simbol na siya mga parikoy.
Ikan ni san.
Kano nagulan-ulan man mo? Mga ka man mo sa pista.
Uy, ikan ni
Parikoy, mga parikoy na man nagtaod mga parikoy no. Humanagod siya mga parikoy. Okay na mga parikoy, humanagod siya mga parikoy.